Hello! Ito po si Dyosa Pockoh. At sa lahat po ng mga kababaihan dyan, may nadiskubre ho akong napkin na kahit anong lakas ho ng ating regla ay sadyang hindi ho tatagos. Ito po ay yari sa bunot ng niyog. Ikumpara po natin ang aking nadiskubring uh, napkin na yari sa bunot ng niyog kaysa sa ordinaryong napkin na ating ginagamit. Ayan. Ito po ang ating regla, ito po ang aking bunot, at ito po ang ating napkin. Tingnan natin. Ito naman ang aking bunot. Kahit anong daming ilagay, ay, tumatago siya. Ay, sad. Hindi katulad ng niyog. Oh, kahit anong lakas ng regla, hindi siya tumatago sa ating mga panty. Kaya naman, kahit anong aking galaw, komportable ako sa aking mga kilos. Bye! Gamitin niyo po ito. Bunot ng niyog. Murang-mura lang. Hanap lang kayo ng niyog.